So try natin magbutas, mga langga, ang ating setup. 2 grams na sinker, single hook. At saka yung ating floater ay Polaris floater. Sponsored by Chef Soro. Chef, try natin to. Actually, nakahuli na tayo dito ng isa. Oh, try lang natin na may makuna tayo ng live video talaga. So yan yung butas na yan. Alright. Sumabit. Set natin to na maayos. Yun. Andiyan pa yung pain natin. Yun. Sa wakas tumayo din. Tayong tayo. So yan siya, mga master, oh. Yun. Yun, actually may kumagat na, oh. Mother try. Opya. Ayun. Ayun, mamaw. Mamaw. Mamaw lang sa kalam. <laughs> Ma. Ito, mga master, oh. Malaki. Sa gilid may isa pa. Yun, oh, hindi ko mahawak-hawakan ng buo. Oo, babaw lang. Doon sa kabilang mangga, may butas pa na isa. Dito ako sa kabila. Yan yung una nating nahuli, mga master, oh, sa una nating kuwan dun sa butas. Yan. Yan, malaki rin to. Bali, pangalawa na ito. Uy, uy. Ito na, kinagatan na tayo, mga master. Yung ginamit natin ditong floater ay yung binigay ni Chief na Polaris. Pinagtitripan na lang natin. Take two natin to. Hindi na puruhan. Tinira agad ah. Ebidensya. <laughs> Ebidensya. Yung yun. Alam na.